Sa ngayon kasi, ang sinasabi nitong taga-DA, si Secretary Laurel, kasi nga daw namamanipula ang presyo kapag yung imported rice, ika niya, no, na dapat daw eh mga 48 lang yan eh. Ang sinasabi niya, magmula nang dumating yan hanggat sa magkaroon na nga ng 15% tariff, etc., no, logistics, mahabang kwentuhan ito. But basically, sinasabi niya, dahil lamang sa paglalagay ng signboard na yaan eh premium rice, ipinapanik na nga sa ibang merkado nga ng hanggang 60 pesos. Ano ang iyong reaksyon doon?
Ang problema po kasi, Sir Ted, ganito po. Ever since na binawasan nila ng 20% tariff yung bigas, yung walang exemption yon. From premium to well-milled rice, lahat po nakaltas po ng taripa ng 20%. The problem with the importer, hindi sila bumaba ng presyo. Actually, dito lang sa Region 8, instead na mababa ng presyo, lalong tumaas pa sila. So, ibig sabihin, they took the chance, they took the advantage na binawasan na yung taripa, imbes ibaba nila, tinaas na nila yung presyo ng bigas.
Okay, sige. So,
So, nasa ano po yan? Yes, nasa gobyerno po yan. How will they monitor? Ang problema kasi dito, Sir Ted, wala talaga tayong agency na pwede mag-regulate yan. Hindi tulad doon na may NFA, they can regulate the prices. Sa ngayon po, walang ganon.
okay. Sige, so given na yung binanggit mo, so ngayon, ano ang effect nito? Assuming lang, kasi wala pa nga daw guidelines, pero mukhang ang kaisipan dito ni Secretary Tiu, eh pagbawalan na kayo, kasi dito ang pagbabawal sa inyo eh, sa retail eh. Pagbabawalan na kayo na maglagay ng signboard doon sa inyong bigasan ng premium at saka ng special. So siguro, isa na lang, imported rice, tapos ang boxing, parang ganon. Ano ang reaksyon? Ano ang effect niyan sa inyo?
Sa amin po, ang problema kasi dyan, Sir Ted, no, yung effect hindi sa amin, eh, nandoon sa consumer talaga. Sa consumer yan ang babagsak ng problema na yan. Kasi pag ang isang consumer bibili nga, gusto ko maganda, gusto ko masarap, alin dyan? Pwede ko ibigay ang well-built rice, sabi ko, ito, premium ito, or ito maganda. Oh. I mean, pwede kong lituhin ang customer, ang consumer. Hindi po makakabuti sa consumer mo yan.
So ang effect nito na naman ay ang hindi magandang epekto ay doon sa consumer na naman.
Yes po. Isa po, Sir Ted. Yung consumer, kami magbibigas, alam namin yung mga classification, anong klaseng bigas. Yung consumer, paano nila malalaman? Hindi sila well-educated doon sa klase ng bigas. So anytime, pwede silang lokohin yung mga negosyante, retail, o bangko, sino. Pwede nilang lituhin yung produkto.